Ato lami sa amo, mabasa man mi diri uwan.
Si nanay, oh. Nagawa pa si nanay ng ano, sulirap.
Man mi man na ma'am na kay tent dira aw si namoy tent.
Wala, wala tayong may tent. Wala kay tent?
Nani lang among kapal lang.
Ano yung ginagawa niya? Ano yung ginagawa mo na eh? Ano, sulirap?
Oh, sulira para ano? Para ano sa init, mainit kasi.
Gumagawa siya ng...
Oh, mainit pag trapal.
Ang init kasi nito, trapal.
Oo. Mainit.
Sige na, kay may tulong naman kami ibigay sa inyo. Tayin niyo lang.
Oo. Salamat.
Saan galing yung mga niyog niyan? Dire lang.
Dito, dito na, oo. <laughs> Kinuha.
Init nga. Putik pa yung ano, mala, makaskas. Oh, malak matubig daw dito. So, kini gikan ni sa tabang sa among mga sponsor. Okay? So, sige. So, sugod na ta. Unang tawagon si, ikaw tawag usab, Rosa.
Rosa Mendoza.
Ayan. Good morning mga kalakotsera, mga kabihero. Sibuli si Madam Eula, Madam Dami Lakotsera. Dito tayo ngayon sa Bantayan, Daanbantayan, Cebu. This is also in the northern part of Cebu, kung saan may uh, na-devastate din sila ng uh, yumanig din yung lindol, no, na malakas dito sa kanilang lugar. So makita mo dito, ayan, nakita niyo yung mga uh, pader, ayan. Hinto raw tayo, may nasa ano sila. Buti na-guide sila ate.
Galing na taga ano natin, kada punta natin ng lugar, may, may nag-guide na.
Diba? Kada hinto, kada hinto natin, may, may yung may mga nagpa-picture, yun yung nag-guide sa atin.
May mag-guide ba? Mga subscriber na nag, nakilala namin, yun yung mag-guide.
Uh,
Ang galing!
nakakatuwa kasi kung sino yung mga nagpa-picture sa atin, ang mga subscriber. May mga nagpa-picture. Yun yung maging, nagiging guide natin sa ating pupuntahan, kung sa mga location na ating gusto puntahan. So, nakakatuwa.
True Blue.
May paraan talaga, gumagawa talaga ng paraan ng Diyos na matun matuntun natin yung ating gustong puntahan, ating mga gusto niyang puntahan para ma matulungan natin.
True Blue.
Salamat eh.
So, doon na tayo. Hoy, dito daw, dito.
Wait lang daw, sir.
Wait lang, wait lang. Wait lang daw. Wait lang. Bali, bali yung pasok natin sa kabila yata. Tinuro ng ni tatay dun daw sa kabila. Ang ganda ng, ang ganda ng tent nila. So ito yung kanilang ano dito, mga tent. Medyo okay naman yung tent nila. Pana, pero meron ding mga tent talaga na naka makatrapal-trapal lang, ganyan, no? Coordinate mo natin ngayon dito kung sino yung purok leader or sino yung um, alam yung sino yung talaga yung pamilya dito, kasi minsan nagkakagulo, doble-doble yung iba. Yung iba naman hindi taga rito, mabibigyan. So layunin natin ay mabigyan talaga kung sino yung nangangailangan at sino talaga yung nandito sa, sa uh, lugar na ito. Kasi marami ditong hindi taga rito nakikipila. So yun ang ating dapat, uh, kagaya nung ginawa natin sa kabila, uh, sitio, yun talaga na landslide, na kung sino talaga yung taga doon ang mabibigyan. Taga dire ba mo tent? Nagtent pa mo dire?
Kami.
Ah, mo na inyong tent.
Oh.
Asa man inyong balay dapit?
Bye bye dito sa bye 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 ma'am.
Ah. So gipalikas ra mo. Nag
Oh, kay dool man sa dagat jud amo ah, ma'am.
Dala inyong balay wala ra man makuan jud tumpag.
Awa na crack crack lang ma'am.
Mga crack lang. Ah. So hadlok sa aftershock basta niya mag
Oh, oh, kay magsige mo aftershock gihapon.
lagi.
Yang amo na ko nang Init maudto, mao bitaw maudto mi usahay ma'am ay kay init kay diri oy
Kung sa mo dire, init man kay dire.
Kadto mangita mig landong.
landanga.
Init kasi dito yung tent nila. Though okay yung tent, kaya lang init pa din yung tagos ng ano.
Init. Mm. Mm.
Sus ko. Yung mga bata ba? No?
Oh, naragay mi sa gawas.
Nasa labas lang sila nagstay kasi yung bata ang init.
<laughs> Di manood. Init kaayo sa sud.
Ang bata namong gamay amo gipakuan ngadto kay init kaayo.
Mm-hmm.
Ay, bahay nila. So, kinsa nakatag-aning mga tent ninyo?
Valenzuela man to, ma'am.
Manila man gikan sa
Manila niyo. Valenzuela daw galing to. So, meron din banda, banda doon. So, mostly ang mga taga rito, coastal. Ang kasagaran sa diri coastal, taga dito, dagat. Dap
Ang uban taga bukid, ah, bukid bukid dira na dapita.
Uban taga diya, sir.
Oh.
mm, ang iba taga bund sa bundok gikan.
Bye-bye, ang bye-bye taga pa lang mukuan.
Sila naman sa dagat.
Mm.
Yeah, may iba dito na magawa pa siya ng ano.
Ato lami sa amo, mabasa man mi diri uwan.
Si nanay, oh. Nagawa pa si nanay ng ano, sulirap.
Man may wa man na ma'am na kay tent dira aw namoy tent.
Wala, wala tayong may tent. Wala kay tent?
Nani lang amo kapal lang ngayo bukra ba?
Ano yung ginagawa niya? Bakit yan hindi ka nabigyan ng ano, tent na dagko?
Meron man ganun pero wala pa daw ang sa amin.
Ah, wala pa.
Pero share share.
Share, share lang.
Oh, yeah. Tapos eh kami inuubo. Tapos yung cashier namin baka ayaw sa amin. Inuubo kasi kami.
So, yung ginagawa mo na, eh, ano, sulirap.
Oh, sulira para ano? Para ano sa init, mainit kasi.
Gumagawa siya.
Oo, mainit pag trapal.
Ang init kasi nito, proper.
Oo. Mainit.
Sige na, kay may tulong naman kami nagbigay sa inyo. Tayin nyo lang.
Oo. Oo. Salamat.
Nakalista ba mo dito, ka Janet?
Oo, meron. Ah, doon na.
Oh, nagpadul na mas Janet.
Ah,
Kalista mi, mag-base sa lista, kay di ka na maglinya-linya, kay uban, dili taga diri mo.
bitaw. Oo. Ang wala diri oh, dami na nga. Ang wala na ka ano.
So, galing niya mga niyog niyan, diri lang.
Dito, dito na oh. <laughs> Kinuha.
So, ingat kayo, kusog inyong, oh.
Pugong byahero idol mo, kami nakapalo kami niyan eh.
Ah, salamat po.
Hmm, nakapalo.
Asan yung balay dapit? Dagat?
Doon sa taasan, oo.
O bukid?
Ah, bukid-bukid, bukid man daw diyan, oo.
Ah, sa bukid sila.
Nasa taasan diyan lang, malapit lang.
Ah, hindi kayo sa coastal.
Hindi.
Bukid sila. Kasi halo daw dito, bukid.
Bukid-bukid. Oo, bukid, bukid na malapit sa dagat.
Ah, bukid na malapit sa dagat.
Oo, may da may dagat naman yan sa ano.
Amping mo diri, ha?
Oo, yes, thank you.
Kailangan mo yung nakauna, kailangan mo yung mga bigas, bigay.
Oo, naa mi mga kuan sa bigas, groceries, tubig.
Importante diri tubig yun, no?
Tubig talaga. Mm.
Sige. Balik na ko na, ha?
Sige. Thank you.
Init nga. Putik pa yung ano, mala,
Amo ni isa isa ka reserve kay Magtubig man ko diya, sir.
makaskas. Oh, malak matubig daw dito.
Oo, amo lagi atras nga to gamay ba.
Inatras daw nila. Kasi lakas ng ulan kagabi. Basa ni? Wala ra.
Wala ra. Kani lang ay angit nga rin tubig da.
Dire.
Check na muna natin yung mic dahil.
Ha? Aw, Janet. Janet.
May lang na din na tapos lubot. Okay. Madalag ka na.
Kausapin natin si Ma'am Janet. Ma'am Janet? Ah. Mayong buntag.
May, may buntag, sir.
Ah, sa Pugong Byahero mi, Pugong Byahero team.
Oo.
So, mohatag ta mig assistance pud dun sa mga taga dire. Then among among sunod mi sa musunod gyud mi sa lista, sa lista nimo kinsay kay nag-ingon na mo na thirty-five daw ka families dire.
Then, ari ta diri. Abi nimo, sir, no, dili gyud siya thirty-five actually.
Ah, inyo ate.
More than siya.
Tara tubig niya.
Pero lang, na may na nga additional.
Mm.
Pero, na ko'y mga, ikaw ko sir, sorry.
Lingkod.
Sige, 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 take your time. <laughs>
Ay, ma'am, man na.
Ano?
Sige, okay ra, sir or ma'am, <laughs> whatever.
Ah, asa naman to kalista eh?
Ah, mano nag-ingon? Wa mo kailangan nga kuan?
Sa inyo.
Na si Ma'am Janet, siya ang ano ka dito, ma'am? Ah, leader?
Dili, dili.
Purok Vice President.
Purok
Puro Vice President.
Purok Vice President. Okay. At least diretso gyud mis Purok kay may nakabalo sa kinsay naa diri na tabangonon gyud.
Alis na to kaya may may ay.
Siya Mimi tawagan. Ato ka Diyos pa ko.
Ang amo ang gipanghatagan per tent na na ko'y lista sa tent.
Mm.
Pero lang wala pa ko nag profiling mi gahapon, wala ko katiwas. Kay naglain ako lawas man.
Um.
Kaya pero naa na siya yung mga pangalan. Nya naapod eighteen man siya diri ka tent ang na-install na. Naapod mi sa barangay kay kuan four ten ka tents. Nya dili sa usa ka tents, sa usa ka tent dili lang usa ka family, kundi kuan siya, daghan siya.
So, total estimation nimo kay amo i-release na mo sa among pinaka-head.
Nya
Sige, ma'am.
lingkod lang sa mo.
Sige, ma'am, sige, ma'am.
Pwede ra.
Kaya, okay.
Willing ra mo.
<laughs> Wait rami. Okay. <laughs> Thank you.
Sorry kaayo nya, daghang salamat.
Thank you.
Pasensya na kayo kay murag
Sasabi ko, sabihin ko muna si Paul.
Ah, that's it.
Puntahan ako muna sa among leader. Ha? Thank you.
So, nakausap na natin si Ma'am Janet, pero hindi siya sigurado sa estimate kung ilan talaga. Ano yun? Kausapin ko muna Sir Paul kung ano yung desisyon niya dito. Ayan. So, namimigay na sila, Sir Paul. Umpisahan na namin ang ating pamimigay ng ayuda, tulong dito sa mga kababayan natin sa Bantayan, Cebu.
Elmer Toyuka. Ara Chavez.
Wala nanganak man to. Kagaya nag-representative.
Miriam Conde.
Ni gobyerno, kini non-government ning atong non-N G O man ning atong kuan, atong vlog, no? So kini gikan ni sa tabang sa among mga sponsor. Okay? So ay naot gawa mi mabatian nga mga bagutbot unsa ba, no? Kay kini dili man ni di man ni iyang katugutan kundi tugot ni sa team, no? Mo iyang mo'y plano gyud ra. Mo among makayanan ra, no? Di man mi gobyerno. Sige. So sugod na ta. Unang tawagon si ikaw tawag usab Rosa.
Rosa Mendoza.
Ayan.
Sorry. Sorry mga senior. Lucita.
Idol ra ba kayo?
Mylene Conde.
Idol ka, way hagdan.
Charito. A picture. Rosami. Melba. Maricar. Gisa. Lilia.
Yulalia.
Eulalia.
Salamat.
Eva. Maigop. Adelaida. Una sa Adelaida. Ah, Gudyoso.
Ah, okay ra, okay ra, okay ra.
Sige, sige. Zinaida. Jennifer. Ay, alam, may bata. Elmer. Elmer. Asa imong papa?
Ah, sige, sige.
Sige.
Hatagan.
Ara. Hina lang ka nga.
Hinay in town.
Marian. Maka, makapakon ka. Marcelo. Marcelo. Virginia.
Ya, jingay.
Virginia, dali ya. Dino. Marvy. Irish. Vicenta.
Witsa, witsa. Irish.
Vicenta.
Sinta.
Antonio.
Narita.
Mikay. Gina. Wala si Gina. Na si Gina? Felicidad. Felicidad ya. Hinay lang.
Hinay in town niya. Agoy, salamat.
Maymay.
May, may.
Dawata lang. Jovi. Grace. Grace. Dario. Junior.
Junior.
Junior pa. Shara. Verly. Elin. Merla.
Away Merla.
Away Merla Kasap.
Vilma Almonicar.
Naa, oy.
Alvin Mundihar. Maricel Sericon, Manyanaya. Julita Barrientos. Julita.
Meron nagpadaplin. Lapok man.
Luto.
Luto. Abang
Rice, Rachel. Angel.
Layo na lang.
Regine May. Sana A J. Darwin Santosidad. Ikaan. Angelis. Risa Ariglo. Arlene Coyuca. Oh. Le. Namo na wala suwat ng uban. Nita Perez. Mylan Brunyola. Alfie Sericon. Villarmia, ha? Sa apelyido ni? Lucila Igot.
Negang.
Buntis.
Mijen Santosidad. Isimi Panug, ha? Pagnanawan.
Nanawan.
Brando Cuyuca. Maria Lourdes Cuyuca. Forward na namanam. Junel Rosasinya. Ripan Pepito. Carmelito.
Tara, tara.
Ma, hindi ko nabigyan.
Nabigyan.
Tinawag ko na, sir.
Nandito siya, Luisa.
Kay wa man gud mi Ma'am Yola.
Hello.
Lista diri niya. Nyari lang siguro kay basin niya dili na niya mulakaw na niya mo.
Ah, sige.
Siguro lang mi ari para makakita mi sa inyo. Picture mi sa inyo.
Sige, sige.
Sana siya, Sir Paul, kay sila siya gandong nimo.
Rosa Mendoza.
Dakop na ka pang kanya.
Kang kang
Picture
Rosa Mendoza, sir. Na may bata kasi kasi tapos umuulan.
Yan.
Janet, waman kuno ko Janet.
Sir, sinama po namin siya sa anak nila kasi nag-iisa na lang
Nag-iisa lang siya.
Mm.
Dito kami sa lain. Unahan pa mi niya mo.
Dili na kay wala man kay
Diri.
O tara, trasis.
Okay na, okay na. Okay na.
Okay na po, thank you.
Uli lang ako ha.
Thank you. At yung iba naman po, doon namin sa ibang lugar naman. Okay, para si nanay daw wala.
Oy, maraming salamat po.
Sinama po namin siya sa kanyang anak.
Okay? Unya, inyo ninyo ha. Maraming salamat po.
Sa bawat kwento may ngiti at saya, kasama si Madam Eula, liwanag ay dama.
Ready? Ready? Ah, maraming salamat, Pugong Byahero Team. Okay, ready? One, two, three.
Okay, salamat po sa inyo. Pasensya na po ulit kayo sa amin. Thank you po. Salamat po sa ating sponsor. At ayun po, nandiyan po sa screen natin para mapasalamatan natin.
Madam Eula, sa pinig mong payapa, ganda, inspirasyon sa madla. Bagal ng tugtugin, puso sumasabay. Sa bawat sandali, alaala gabay.
Sino pang warong bigas? Ay, Warong bigas?
Ako, sir, wala pa.
Sandali.
Apply pa, nanay ay.
Sino may kutsilyo dyan? Waro?
Pagiging kaagapay, lakas at suporta sa bawat episode. Madam Eula, sa pinig mong payapa,
Ano pa waro?
ganda, inspirasyon sa madla. Bagal ng tugtugin, puso sumasabay.
Ay, salamat.
Bawat sandali, alaala
Salamat. Waro na? Salamat. Okay. Wala na dyan? Wala na. Salamat. Okay, meron pa tayong natitirang dalawa. Bigyan mo na lang doon sa P W D.